Hi guys, welcome back to my channel. Yay! Um karon guys, kay nate challenge karon na ag nasa Doha ka guests karon ka kauban nato ang batang pasaway Aki and dalagang Pilipina Lia. Mag unsa-unsa man nato buhaton karon? Magpapatuputo ta big time sa mobil de. Hinayay unso, lang, unso, unso? hinayay. Hinayay ito. Hinayay. Hindi, okay, hinayay. Hindi. Okay. So, unsa, bato-bato pek niya, hinayay niya. Oo. Oh. Mapildi kay... May... Ano on? Hinayay lang kay... Ayun, tabag sakit kay... Sakit man ha. Hindi. Okay. Play. Hindi. Okay. Round one. Bato-bato pek. Bato-bato pek. Oh, pilde oh, Pildi, pildi, pildi. Ayayay. Hinayay. Hinayay. <laughs> hinayay. Inay. Hmm. Inay. O, oh, bato, bato, pek. Bato, bato, pek. Oh, pildi na saan. pa. Pako, pako, pako. Hmm. karon karon kay. ko ano naman taron ka ng... Number 2. Oh, round 2 naman tayo. So, challenge, challenge na. Number! Kusgun na, kusgun. <laughs> kusgun. Tupa, Kusgun na. Hey, school, huh? Okay, kusgo na ha. Okay. Batang pasaway. Okay. O, oh, dalagang Pilipina, Ria. Yeah. Batang pasaway. Basta ayaw, batang pasaway. Kanta o yung... Yeah. Lots of Yeah hanggang mamatay rin si Star, dadalil niya ko hanggang mamatay siya, di na di na di na po dalamik, na di na umatras, na di na yeah. what la, na last, pabilis, pabilis, tinapak na ako, di na po di Yeah. Oh, dalagang Pilipina. Ang sa'yo pambato sa dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, oh. Oh, ato na ang buhaton ang round 2. So, round 2 kay Kusgo na ha. Okay. Kus, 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 kusgo na ang round 2. So, the round 2 na round 2, Dali, round 2. The round 2. Okay. Bato bato pick. Bato bato pick. Bato bato, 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 pick. bato, bato pick. Bato oh, patay oh. okay, yeah. kusgo na. Kusgo na round 2, kusgun. Kusmo 1 2 3. Oh. Boom. Titik mm. mm. Bato masoy. Bato bato topic. Bato, bato, bik. Go. Oh, patay, batang pasaway. Oh, oh dalagang Pilipina. Like dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Yo, <laughs> okay. Dali, bato, bato, bik. Oh. Pwede, piti, Pwede, hmm Dalagang Pilipina, yeah dala ng <laughs> Pilipinas. <laughs> Yege, <laughs> dali na. Hay bato bato pick, bato bato pick, opil de. Ito 'yung Pilipinang dalagang Pilipina, lipo. Lipo. Mm, da. Lata sabay. Gaga mama ka erosta. Dina po ilo rin meko. Dina o matrasi na. Dina o meko. Wat na rasin. Babalus, babalus. Go. Ito ba Pick. Oh, pindi. Mm. Pindi talagang Pilipina. Oh, daog si Batang Pasaway. Pakong. Pakong. Hina rin ako. Ah, hina rin ako. Oh, ako. Hilak niya talagang Pilipina. Ano? <laughs> hina <-oy>. Dalagang Talagang Pilipina. <laughs> ay, ba't kaya mo nga rin oh, Ay, kamotriya. Eh, yun yung gusto mo yung Ako utok, sakit Wala, yung utok ko na masakit Oh, hinay lang Bato, bato, pek Oh, patay Batang pasaway Oh, headshot Bato, bato, pek Oh, topik. Oh, patay na sad Bang, dalagang Pilipina Yeah, isang dalagang Pilipina Yeah dalagang Pilipina, yeah. <laughs> Pilipina, yeah. Break it down. Yeah. Wow! Oh, <laughs> okay. Last round three. Finals. Finals na. De, last na ni, last na ni. One, Finals. two. Oh, final na ni. Ikaw sara, oh, makadaog kay. Last na ni, ikaw sara. Dukol, mana. Okay. Darina. Last na ni. Ikaw, ikaw lang. Oh. One, final na niya. One, two, three, go! Bato, bato, pick! Ay, ang time mo Oh, Oo, oo, oo. oh, sige, tayo pagpatay. Tayo oh. Tayo so, guys, man na ang among challenge. Please like, hey. share, or share ba? Share. Share. <laughs> and, and, subscribe. Bye. Bye-bye na mo, bye-bye. Bye-bye na ki.